Yo mga par, bale ito nga, tapos na yung ano, yung uh, fireworks. Ngayon nga eh di ito, tambay lang kami dito. Oh. Kwento-kwentuhan at uh, malapit na rin kami nga mag-uwian mga pare koy. Uh, nag-alisan na rin yung mga tao. Ayan, kanina punong-puno ng mga tao yung mga yan. Yung mga paligid na nandyan, oh. Punong-puno ng tao, nanonood din sila ng fireworks pero tapos na nga kaya ito, uh, pahipahinga lang kami bago kami umakyat. Nandito kasi kami sa baba eh, ano, sa may tabi ng uh, ilog na yan. Tapos aakyat na lang kami doon, yun doon sa may hagdan na yun. At uh, pahipahinga lang kami mga par. Yo mga par, ito nakakita kami ng ano, shawarma. Oh. Okay, ito niyo nag-ice cream. Ah, ice cream. <laughs> Ayan.
아이스크림 많이 많이 드릴게요. 조금 조금 드릴게요. 많이 드릴게요. 조금 드릴게요. 해봐. 조금 조금. 조금 드릴게요. 알아서 하이파이 주세요. 네, 잘하시네. 감사합니다. 여기 있어요. 여기 있어요. 여기 있어요. 여기요. 다시 빨리 오인거 많이 다 잡았또 아이스크림 어떤 걸요? 하나만. 진짜요? 하이파이. 네, 감사합니다. 맛있게 드세요.
Hmm? <laughs>
아이스크림 여기 있습니다. 맛있게 드세요.
Puro kalokohan lang ito sa buhay.
감사합니다.
Yo. Yo mga par, oh. Hintig naman pagka-shawarma na to. Oh.
Shawarma, malalaking tuka.
Laki.
Panalo pala yan. Solid.
Oh, order kami na par.
Magkano ba raw pala?
Yung chicken tsaka kebab, oh.
Solid na, par. Oh. Wala stick. Busog na kasi ako kaya hindi ako bumili.
Ala.
nine thousand?
Nine?
Oh.
Ano ba?
Ah, mixed kebab.
Oh, ito nyo mga par, oh.
Chicken kebab seven thousand.
nine thousand yung inano niya, di ba?
Hmm?
Hindi, seven.
Sa seven lang.
Pero imimix niya.
Oh.
Hindi na. Siya nung bata. Tumanda.
Saan na eh? You, this one, you?
No.
<laughs> No? Ah, no, no. <laughs> Yo mga par, oh, nakabili na nga ako ng ano, shawarma, oh, kita nyo naman, laki. Pero mamaya ako na ba kakainin sa bahay ito kasi ano eh, uh, busog pa ako. Oh, bali pa uwi na kami mga par. At uh, eto, nag-enjoy naman, masayang ano, masayang sama-sama din at ngayon lang din nakapaggala ng ganito. Oh. Kaya yun, sana eh maulit pa. At, at sige mga par, update ko na lang kayo ulit sa mga susunod. Ito mga par, pauwi na muna kami. Lakad muna kami, eh. Papunta na kami ng bus. Mm, dahil nga marami na kaming nagalaan, naikutan. Oh, diyan muna kayo mga kaibigan at uh, super enjoy din naman kahit papaano.
Sarap.
Sana'y maulit. Mga paikot-ikot namin dito mga par.
Oh, par!
Yeah. <laughs> Ikot-ikot lang. Kaya pagka gantong mga ano, pagkakataon eh, sinusulit din naman namin. At bihirang-bihira naman kami makagala din eh.
Hindi puro lupa, no?
Hindi puro lupa ang kwan.
Gala din.
Ang ginagawa namin, puro palahan.
Shopping din tayo, par.
Hmm.
Shopping. Gala, gala.
Shopping din pag may time, oh. Tingnan, ang daming binili ng tropa, oh. Arbab.
Paldo.
<laughs> Paldo, arbab ang tropa. O paano mga par, dyan na muna kayo. See you sa mga susunod at uh, God bless sa inyo lahat.